Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na bang magbaon sa trabaho ng gabi? In Bicol, bungkukan mga kaibigan. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggagawa dito sa Pinas. Isigulaki lang pala ako mga kaibigan sa trabaho at pakupal-kupal lang din kung magtrabaho mga kaibigan. No? At mababa lang din ang sahod ko mga kaibigan, kaya palagi ako nagtitipid. Kaya tara, bumawi na lang tayo sa pagkain mga kaibigan. Tikman na natin ang ating gabi. Masarap na siya mga kaibigan, pero para mas lalo siyang sumarap mga kaibigan, meron tayong baon syempre na Pinoy na sausawan, no? Maka Pinoy na sausawan, bagoong yan. Yummy to mga kaibigan. The best, pinaka-the best na sausawan sa Pinas. Walang tatalo sa bagoong. Diba? Ayan o. Dami. Yummy food. Dito pa lang nga mga kaibigan sa bago, sa ano, gabi, solve na tayo. Ang laki oh. 25 pesos lang ang bili ko nito mga kaibigan, isang piraso no. Mas tipid na. Kung bibili tayo yung mga karne sa eatery na tag 70 mga kaibigan, tag 50 o kunti pa. Praktika lang tayo mga kaibigan mag-isip, no? Para sa pamilya mga kaibigan, nagtitipid tayo pero lagi naman busog. Matipid lang gumastos ba? Ano? Tama? Ganyan pag ano, ordinaryong manggagawa lang mga kaibigan sa Pinas, kailangan natin magtipid talaga. Gawa ng kung hindi natin titipirin yung sinasahod natin, baka hindi umabot sa sunod na sahuran. Tiis-tiis muna habang ang kita natin ay pampobre lang din. Hanga lang na kumain mga kaibigan. Baka someday maging negosyante din tayo mga kaibigan eh. Kaya for now, pagkasya lang muna natin yung budget natin. Dami.
Nandito pala kami mga kaibigan sa Camarines Norte. Ano? Shout out sa mga taga Camarines Norte. Ano? Diba? No? Isang malaking gabi, sapat na para sa tanghalian, no? Tapos kunting kanin na lang. Tapos may bagoong, perfect match. Galing pa itong Pangasinan mga kaibigan yung bagoong natin. Pangasinan na ano, gawang Pangasinan yung bagoong. Kaya mura lang din to. Lagi kasi may tago sa bahay ng bagoong, dinala ko. Sabi ko masarap tong sawsawan eh. The best. Yummy. Busog tayo nito mga kaibigan to the max. No? <laughs> Mukhang kulang yung ano natin mga kaibigan, bagoong. Dagdagan pa natin, no? Palasa. Para mas tayong maging super yummy to the max. Mainit na pala ngayon mga kaibigan sa trabaho namin eh. Kami pa ng panay ruta, kaya medyo pawis na tayo. Nangangalati pa lang ng ano, pawis na. Pero hindi tayo napagod. Energetic tayo sa trabaho. Yummy.
Kami ah. Nakagabi na tayo, no? Tanghali pa lang pero gabi na. <laughs> Solve na tayo mga kaibigan sa ating tanghalian, no? Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi akong nagpapaalala na lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Hanggang sa muli, paalam!